Magandang buhay mga kaibigan! For today's video, dumating na rin ang ilan sa mga in-order namin na gamit ni baby. Samahan niyo ako sa pamamagitan ng inyong panonood. Stay put lamang kayo dyan mga kaibigan. Maraming salamat! Narito na yung mga in-order namin na gamit ni baby mga kaibigan. Ito yung una, muslin blanket. Kung nakikita niyo mga kaibigan, napakaganda ng disenyo. Malambot yung tela niya. Yan. At talagang kaaya-aya kapag hinawakan mo. Yan. Ito pa yung ibang disenyo mga kaibigan. Yan. Yan yun. Napakaganda ng design, no? Talagang itong in-order namin na muslin blanket, pwede itong ilagay sa comforter ni baby, sa kanyang higaan. At yung pangatlong disenyo mga kaibigan, narito. Yan, no? May mga design na. Yan. Malambot din yung tela. Halos lahat naman parehas naman. At yung pang-apat na design, ito guys. Diba? Napakaganda ng kulay. No? Yung design niya, puro strawberry, oh. Ayan. Ito yung muslin blanket. At yung pangalawa guys na in-order namin, ito naman yung shorts saka yung pajama ni baby. Ito yung itsura niya guys. Ito yung shorts ni baby. Yan. At ito naman yung pajama. Yan. Halos yung tela niya, mga kaibigan, napakalambot din, no? Ang sarap hawakan. Yan. Yan. Pajama at shorts ni baby. At yung pangatlo na in-order namin mga kaibigan, ito naman yung bird's eye lampin. Yan. Ito yung itsura niyan mga kaibigan. Siyempre, sa bird's eye lampin, hindi mawawala yung tinatawag na big kiss. Meron pa bang gumagamit ito mga kaibigan? Yung big kiss? No? Siguro sa probinsya may mga gumagamit pa nito. Tama ba mga kaibigan? Okay? At yung next naman guys, meron din tayong tinatawag na receiving blanket. Yan, tignan natin kung ano itsura nito. Kung inyong mapapansin mga kaibigan, na talagang yung gamit ni baby, no, ay talagang masasabi mong mapapakinabangan niya kapag dumating na siya. At maganda, syempre. Yan. Ito yung receiving blanket, no? Nawari bang merong ano, no?
Parang sombrero, no? May pusa. <laughs> Diba? Meow. <laughs> Diba? Yan. Guys, nag-e-enjoy ba kayo sa panonood mga kaibigan? No? Yan. Yung next naman, guys, meron din tayong tinatawag dito na ay, isa rin sa mga in-order namin. Diaper clamps. Yan. Wari bang kala mo itsura niya is ano, no? Pamura. Pero diaper clamps to. Tingnan natin. Ito yung itsura niya, mga kaibigan, no? Yan. Yan. Diba? Ang cute, diba? Iisipin mo parang laruan lang, no? Yung next naman, meron din tayong ditong baru-baruan. Ito na yung mga damit ni baby. Na kung saan, dito sa baru-baruan, may tatlong klase. Narito, mga kaibigan. Meron tayo dito long sleeve. Yan, long sleeve para kay baby. Ang cute. Ha? Kulay pink na may kasamang kulay puti. Ha? At meron din tayong tinatawag na, syempre kung may long sleeve, meron ding short sleeves. No? Siguro pag sinuot na to ng baby namin, napakaganda niyang tignan. No? Napaka-cute ng baby. Ha? At yung pangatlo, meron rin tayong tinatawag na sleeveless. Ito yung itsura niyan mga kaibigan. Sleeveless na. May tali pa. Diba? Yan. Yan, batid ko mga kaibigan, no? Nag-e-enjoy kayo sa mga in-order namin, no? Na kung saan, ito'y ilan lamang sa mga gamit pa ni baby na kanyang mapapakinabangan sa kanyang pagsilang. Meron din kami ditong in-order, guys, na tinatawag nating yan, bib. Ha? Yan, tinatali sa dito sa leeg ni baby, no? Para kapag naglalaway siya, no, merong ano, merong <laughs> sasalo. Talaga, sasalo ba? Okay, di ba? Napaka-cute, no? Oh, di ba? Yan. Yung next naman, guys, meron din kaming in-order dito na changing mat. Ito, yan. Changing mat. No? Halimbawa, papalitan mo siya ng diaper, papahigain mo siya dito. No? O kaya bibihisan mo siya ng damit, di ba? Parang ito na yung pinakabanig ni baby. Di ba? Ang ganda rin ng design, no? Oh. Yan.
Siyempre, sa in-order namin, hindi mawawala yung isa pa sa mga gamit ni baby. Ito yung bonnet, booties, tsaka mittens. Tingnan natin yung itsura, mga kaibigan. Ito yung bonnet. Yan. Diba? Ang ganda, no? Cute, no? Yan. Ito naman yung mittens. No? Nilalagay sa kamay. Pag nilagay ko ba sa kamay ko, kasya? Siyempre hindi. <laughs> Yan. Meron din tayong tinatawag na booties. Yan. Hindi bopis ha. Baka nagugutom lang kayo mga kaibigan ha. Booties. Yan. Ito. Sa paa naman ni baby. Yan. Sa in-order namin na to, meron ding free, free socks. Yan. Yan. Ganda. Bukod sa free socks, syempre, umorder rin kami ng iba pang socks ni baby, no? Para marami, no? Yan, socks. Diba? Ang ganda ng disenyo. Yan. Talagang napaka ganda, no? Kapag ginamit na ni baby. Yan. At yung next, meron din kaming in-order dito na ano, maternity bag. Yan. Siyempre kapag manganganak na si Missus, no, pupunta na sa hospital, dito rin ilalagay yung mga pangangailangan din na gamit, no? Lalong-lalo na yung mga gagamitin rin ni baby, no? Kapag malapit na manganak si Missus, siyempre magre-ready na kami ng mga ilalagay naming mga gamit dito na talagang saswak dun sa kanyang araw ng kapanganakan. Yan. Maternity bag. Yan. Yan. Siyempre, sa in-order namin mga gamit, siyempre kapag maglalaba tayo, di ba, ng mga damit ni baby o yung mga pinaggamitan niya. Siyempre, isa sa mga in-order din namin, itong folding hanger. Yan. Ito yung folding hanger, mga kaibigan. Tignan natin. Dito sa folding hanger, meron itong forty na sipit, no? Na talagang napakarami, no? Pag maglalaba ka, sabit mo lang dito yung mga damit ni baby, no? Yung mga pinaggamitan niya, yung lampin, no? Yan. Yung botis, yan. Mittens, no? At kung ano pa man na klase ng tela na ginagamit ni baby. Okay? At yung huli na in-order namin mga kaibigan, eto na yung Bathtub with net. Yan. Ito yung itsura niyan mga kaibigan. Tingnan natin. Yan. Bathtub with net. Yan. Kapag maliligo na si baby, syempre, kailangan ito. Ilagay mo lang dito, ayusin natin, ipa-flat lang natin, dahan-dahan. Yan. Yan guys. Tignan nyo, meron siyang ano, pinakapaa niya para kapag nilagay mo na, halimbawa sa sahig, di ba? At yung inayos mo na yung bathtub ni baby, no? Pwede mo nang lagyan ng tubig. Tapos, pwede mo na rin ilagay yung tinatawag nating net. Na kung saan, dito mo ipapatong si baby sa net, no? Para hindi siya babad sa tubig. Yun mga kaibigan. Yan. Yan, nasaksihan nyo yung mga gamit na binili namin at in-order namin, no, ni Missus Naway nag-enjoy kayo sa panonood at nagkaroon kayo ng idea kung ano pa yung mga gamit na pangangailangan ni baby, no? Lalo na kami ni Missus ay talagang sobrang saya namin, no? At masaya kami dahil lahat ng mga gamit na aming binili ay talagang napakaganda, napakaayos, na talagang masasabi mo ito yung mapapakinabangan ni baby pagdating ng araw. Yan. Naway, nag-enjoy kayo sa panonood. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Hanggang sa muling next video ni Ginoong R C. Paalam!